Buhay po sa ating lahat. At bago tayo dumako sa ating kwentuhan na topic ngayon, ay shout out muna tayo sa mga bago nating mga kakwentuhan. Shout out po kay, basahin ko ah, Ab Sarne. Yan, bago nating kaibigan. Next one is at Nora Castillo forty-one ninety-eight. Hello po. Salamat po sa pag-follow or pag-subscribe sa atin. Next one is at Jack Jack Contreras. Salamat po sa inyong tiwala at panonood. At the same time, we have at Shoni Esubido seventy eighteen. Salamat po sa panonood. And last one is at P Islam twenty-three ninety-one. Yay! Yan po yung mga bago nating kakwentuhan. And eto na, dito tayo sa ating topic ngayon. I think this is a very good idea. I think um, for summer business, madaling gamayin, madaling gumawa ng recipe, at I think is potential na makabenta sapagkat sakto ito sa panahong napakainit. So let's go and let's see our kwentuhan for today. Mm. Magandang buhay po sa ating lahat. Para sa akin, isa sa pinakamadaling masterin na business ay ang paggawa ng milkshake or milk tea, fruit tea, or fruit shake. So, let's see. Pakitaan ko kayo. Madali lang gumawa ng sarili nyong recipe. Let's go! Sprinkle tea. Yan ay four cups of water. Nilagyan ko ng one fourth brown sugar. Black gulaman, any brand. Stir daw hanggang kumulo. So, yun. Tayo na natin. Strainer, syempre. Sinala natin. So, medyo mainipin tayo kaya sa freezer natin nilagay. Pero babantayan na. Let's see after thirty minutes. Hmm, perfect na. Diba? Ready na gulaman natin. So, hindi ko na papakita kasi may brand to. Used na ito. Ginamit ko dati nung bumili ako ng fruit tea. Gamitin natin to. Let's go. Ito na yung gulaman natin. Simple lang. Lagyan na natin ng gulaman. Tansyahan lang muna. Pero don't forget to mag-notes po kayo para sa inyong recipe. Para madali lang po kayong mag-adjust. So, ayan. Enough na yan para sa akin. Nakabili ako ng mangga like four days, five days ago. So, ito yung gagamitin natin. Medyo hindi na maganda yung quality niya. But still, it's an experimental stage, no? So, four days na kasi ito eh. Medyo sobrang nalamigan na. But we will do mango shake. By the way, may nahalongkat din tayong nata de coco. Gamitin din natin yan.
Oh, lychee flavor pa pala to. Experimental, madaming pwedeng gawin. So, let's go. Meron ako ditong coffee creamer, some powdered milk. Puro tansyahan lang yan. One half cup of washed sugar, mango. Let's go. So, pag ayaw niyan mag-blend, so you need to put some water. Water. Let's go. So, let's see. Yan o. Ganda na agad, diba? May mga iba pa nga, buko pandan. So, napakaraming choices. Yan, napakasimple. Yung finished product ninyo. Diba? Hindi pala nakikita yung isa. So, that's it. Dami pang natira. Anyways, this is only um, sample lang yan. I think, I think this is seven hundred fifty milliliters. Yan. Magdadala dyan minsan yung ganda ng ano nyo, baso. And one more. Yan. So, pwede nyong i-shake konti kung gusto nyo. Kung gusto ninyo, ha? Or i-shake nyo ng malakas, pag-aralan nyo. Pero, this is just a one day, ano, para sa akin. Or one week, three days, mamamaster nyo na yung recipe ninyo. So, ayan. Tapos ang produkto. Pwede nyo rin gawa ng gimmick. Yung iba, lagyan ng yelo. Dahil nga summer. Pwede nyo lagyan ng pangalan. Halimbawa, iced milkshake or milkshake. Diba? Pwede nyo pangalanan ng iced milkshake or plain milkshake. Let's go. Pangalanan ko to ng iced milkshake. Diba?
Kung maganda yung mga pwesto nyo, nasa marami kayong taong lugar, yan lang, simple-simple nga lang. Ito naman, parang juice style. Cream juice style. Sagarin na natin to. Then, ito rin. So, simple. Yeah, yeah. Shake natin. So, that's it. So, yun, di ba, napakasimpleng negosyo. Ito yung um, mango milkshake with gulaman, di ba? And then, ito naman yung iced, um, iced milkshake na walang gulaman. So, you got two choices agad, no? In a matter of twenty minutes ng pag-aaral. So, let's see kung ang lasa. Super perfect agad. Super sarap na. Wala pang ano to. Actually, parang sakto na nga to eh. Yung blend na to. Ha? So, kanya kukuha yung gulaman. Ito naman yung iced milkshake. Mas malabnaw, mas matabang-tabang. Konti lang ah. Kasi may yelo eh. Mm. Super sarap. Diba? Good idea ito for this um, kind of season kasi napakainit. So, malaki yung potential. Potential ah. I'm not saying guaranteed na makakabenta kayo. Pero very potential business for this um, season, summer. Dahil init oh, maraming gustong bumili ng mga palamig, milkshake, milk tea, fruit tea. So sana may natutunan tayo. Next time, papakita ko naman sa inyo yung ibang flavors. Experimental. This is perfect. Mango shake, um, iced milkshake. Next time, yung ibang flavors naman. Salamat po and God bless us all.